Alam mo ba na ang bawat salita ni Hesus ay may kapangyarihang bumago ng buhay, magpatawad ng kasalanan, at magbukas ng pinto ng kaligtasan? Sa sandaling ito, habang nakikinig ka, may pagkakataon kang hayaan ang kanyang mga salita na pumasok sa iyong puso, baguhin ang iyong landas magpakailanman. Huwag mong iskip ang mensaheng ito, dahil sa pagtatapos, mayroong panalangin at paghahayag na maaaring maging simula ng isang bagong yugto ng iyong buhay. Kung handa kang tumanggap ng gabay mula sa langit, manatili hanggang sa huli. Ngayon, sama-sama nating pagninilayan ang 35 aral ni Hesus na kayang gabayan ang ating buhay, palakasin ang ating pananampalataya, at hubugin ang ating puso ayon sa kalooban ng Ama. Isa, ibigin ang Diyos ng higit sa lahat. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo. Mateo 22:37. Ang pagmamahal sa Diyos ng higit sa lahat ay hindi lang pakiramdam, kundi desisyon na ilagay siya sa gitna ng lahat, sa mga pangarap, desisyon, at aksyon. Kapag siya ang una, nagiging maayos ang lahat. Ang pusong umiibig sa Diyos ay handang sumunod, magtiwala sa Kanya sa hirap at ginhawa, at manalangin ng may kagalakan. 2. Ibigin ang kapwa gaya ng sarili. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Mateo 22:39. Isa ito sa pinakamahirap na utos, pero dito nakikita ang tunay na puso ni Kristo. Hindi lang ito simpatya o kabutihang loob, ito'y pagpiling makita ang iba sa mata ng Diyos. Nangangailangan ito ng pasensya, pagpapatawad, at awa, kahit walang kapalit. Sa tulong ng Espiritu Santo, natuto tayong magmahal gaya ni Kristo, at nagiging buhay na patotoo ng kanyang biyaya. 3. Magpatawad ng palagian. Hindi ko sinasabi sa iyo na hanggang sa 7 ulit, kundi hanggang sa 77 ulit. Mateo 18 oras 22 minuto. Ang pagpapatawad ay tanda ng tunay na pananampalataya. Hindi ito opsyon, ito ay utos. Kapag nagpapatawad tayo, pinuputol natin ang tanikala ng galit at hinahayaan nating gumaling ang puso natin. Ang pagpapatawad ay pagpapalaya sa iba at sa ating sarili, at nagbubukas ng pinto para sa kilos ng Diyos. 4. Magpakumbaba gaya ng isang bata. Kaya't ang sinumang nagpapakumbaba gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit.
Mateo 18:4. Ang tunay na kadakilaan sa kaharian ng Diyos ay hindi nakikita sa kapangyarihan o kayamanan, kundi sa pusong handang matuto, umasa, at sumunod. Ang mapagpakumbabang puso ay hindi naghahanap ng papuri, ito'y bukas sa pagtuturo ng Diyos. 5. Hanapin muna ang kaharian ng Diyos. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Mateo 6:33. Kapag inuna natin ang Diyos bago ang lahat, pera, tagumpay, seguridad, inaayos niya ang lahat ng bagay. Ang buhay na inuuna ang kaharian ay nagkakaroon ng direksyon, kapayapaan, at layunin na lampas sa mundong ito. 6. Huwag maging mapaghusga. Huwag kayong humatol, upang hindi rin kayo hatulan. Mateo 7:1. Madaling makita ang mali ng iba at kalimutan ang atin. Ngunit ang puso ni Kristo ay puno ng habag. Kapag tinigil natin ang paghusga at sinimulan ang pag-unawa at pananalangin para sa iba, nagiging magaan ang relasyon, puspos ng biyaya ang ating buhay. Ito, manalangin ng tapat at may pananampalataya. Ngunit kapag ikaw ay nananalangin, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto, at manalangin sa iyong Ama na nasa lihim. Mateo 6:6. Ang tunay na panalangin ay hindi para ipakita sa iba, kundi para makipagtagpo sa Diyos. Kapag taos puso ang panalangin, nagbabago ang ating kalooban at nadarama natin ang kapayapaan na galing sa Kanya. 8. Ibigin ang mga kaaway. Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ang mga umusig sa inyo. Mateo 5:44. Ito ang isa sa pinakamahirap na aral ni Hesus. Ngunit ang pag-ibig sa kaaway ay hindi nangangahulugang pagtanggap sa mali. Ito'y pagpiling huwag gantihan ng galit. Ito ang pag-ibig na nagbabago ng puso at sumisira sa siklo ng paghihiganti. 9. Magbigay ng walang hinihintay na kapalit. Ngunit kung ikaw ay magbibigay ng limos, huwag malaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. Mateo 6:3. Ang tunay na kabutihang loob ay hindi naghahanap ng papuri. Ang Diyos na nakakakita sa lihim ay siya mismong gaganti sa hayag. 10. Maging ilaw ng mundo. Kayo ang ilaw ng sanlibutan.
Mateo 5 oras 14 na minuto. Tinawag tayo ni Hesus na maging gabay, pag-asa, patunay ng kanyang pag-ibig sa isang mundong puno ng dilim. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagpapakita ng kanyang liwanag sa pamamagitan ng ating buhay. 11. Sundin ang kanyang mga utos ng may pag-ibig. Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Juan 14 na oras 15 minuto. Ang tunay na pagsunod ay hindi sapilitan, kundi likas na bunga ng pag-ibig sa Diyos. Kapag sinusunod natin siya, inapakita nating nagtitiwala tayo sa kanyang plano. 12. Magkaroon ng pananampalatayang gaya ng butil ng mustasa. Kung mayroon kayong pananampalataya na gaya ng butil ng mustasa, walang bagay na hindi ninyo magagawa. Mateo 17 oras 20 minuto. Kahit maliit na pananampalataya, kapag totoo, ay kayang gumalaw ng bundok. Ang Diyos ang pinagmumulan ng ating lakas at himala. 13. Mamuhay ng walang pag-aalala. Huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong buhay. Mateo 6 oras 25 minuto. Ang pagtitiwala sa Diyos ay ang gamot sa pagkabalisa. Kung kaya niyang alagaan ang mga ibon at mga bulaklak, kaya niya rin tayong alagaan. 14 na, maglingkod sa halip na magpaserbisyo. Ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Marcos 10 oras 45 minuto. Ang tunay na kadakilaan ay nasa paglilingkod. Kapag natututo tayong magbigay ng oras, tulong, at pagmamahal, tayo'y nagiging larawan ni Kristo sa mundo. 15. Lumakad sa katotohanan. At inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Juan 8 oras 32 minuto. Ang katotohanan ni Kristo ay nagbibigay kalayaan mula sa kasalanan, takot, at pagkukunwari. Ang pamumuhay sa liwanag ay nagdudulot ng kapayapaan at kalayaan. 16 na, manatili kay Kristo. Manatili kayo sa akin, at ako'y sa inyo. Juan 15:4. Ang tunay na bunga at lakas ay nagmumula sa patuloy na koneksyon kay Hesus. Kung tayo'y hiwalay sa Kanya, wala tayong magagawa. 17. Huwag matakot, manampalataya lamang. Huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Marcos 5 oras 36 minuto.
Ang takot ay pumipigil, ngunit ang pananampalataya ay nagtutulak. Kapag mas pinili nating magtiwala kay Hesus kaysa sa ating takot, doon natin makikita ang kanyang kapangyarihan. 18. Maging asin ng lupa. Kayo ang asin ng lupa. Mateo 5 oras 13 minuto. Ang asin ay nagpapanatili ng lasa, pumipigil sa pagkabulok. Gaya nito, tayo'y dapat magdala ng kabutihan at katotohanan saan man tayo naroroon. 19. Maghangad ng katuwiran ng Diyos. Mapapalad ang mga nagugutom at nauhaw sa katuwiran. Mateo 5:6. Ang paghahangad ng katuwiran ay hindi lang pagnanais ng hustisya, kundi pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. 20. Maging mapagmatyag at manalangin. Magbantay kayo at manalangin, upang huwag kayong madaig ng tukso. Mateo 26:41. Ang espiritual na disiplina ay panangga laban sa tukso. Ang puso na laging handa sa panalangin ay laging protektado. 21. Kilalanin ang halaga ng bawat tao. Si Jesus ay nakipag-usap sa mga itinatakwil ng lipunan. Ipinakita na lahat ay mahalaga sa Diyos. Kapag natututo tayong tumingin sa mata ng habag, nagiging daluyan tayo ng kagalingan. 22. Magtiwala sa providensya ng Diyos. Alam ng inyong Ama sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Mateo 6 oras 32 minuto. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagdudulot ng kapayapaan sa gitna ng kakulangan at pagkalito. 23. Maging tagapagdala ng kapayapaan. Mapapalad ang mga mapagpayapa. Mateo 5:9. Ang kapayapaan ay hindi kawalan ng gulo, kundi presensya ng Diyos sa gitna ng gulo. 24. Huwag kumapit sa kayamanan. Kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Mateo 6 oras 21 minuto. Ang tunay na yaman ay yaong hindi nananakaw, ang ating relasyon sa Diyos at mga bagay na may eternal na halaga. 25. Mamunga ng nananatili. Ako'y humirang sa inyo upang kayo'y magbunga at ang inyong bunga'y manatili. Juan 15 oras 16 na minuto. Ang ating buhay ay nagiging makabuluhan kapag ang ating mabubuting gawa ay nag-iwan ng epekto para sa kaharian ng Diyos. 26.
Mamuhay ng may layunin. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din sinusugo ko kayo. Juan 20 oras 21 minuto. Wala ni isa man sa atin ang narito nang walang dahilan. Lahat ay may misyong galing sa Diyos. 27. Panatilihin ang pusong malinis. Mapapalad ang malilinis ang puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mateo 5:8. Ang kalinisan ng puso ay nagbibigay daan sa mas malapit na presensya ng Diyos sa ating buhay. 28. Maging maawain. Mapapalad ang maawain, sapagkat sila'y kaawaan. Mateo 5:7. Ang awa ay wika ng langit. Kapag tayo'y nagpakita ng habag, tayo rin ay tatanggap nito mula sa Diyos. 29. Kumilos na may karunungang espiritual. Ang nakikinig at nagsasagawa ng aking salita ay tulad ng matalinong tao. Mateo 7 oras 24 minuto. Ang karunungan ay hindi lang kaalaman, kundi pagsasabuhay ng salita sa pang-araw-araw na buhay. 30. Maghintay sa tamang oras ng Diyos. Hindi pa dumarating ang aking oras. Juan 2:4. Ang pag-antay sa Diyos ay hindi pag-aaksaya ng panahon, kundi pagpapakita ng tiwala sa kanyang plano. 31. Lumakad sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Mapapalad ang mga hindi nakakita at gayunman ay sumampalataya. Juan 20 oras 29 minuto. Ang pananampalataya ay paningin ng puso na nakakakita ng pangako kahit hindi pa ito nakikita sa mata. 32. Makidamay sa mga naghihirap. Tumanggi si Jesus. Juan 11 oras 35 minuto. Ang pakikidamay ay tanda ng pusong gaya ni Kristo, marunong umiyak kasama ng umiyak at magpasan ng bigat ng iba. 33. Manatiling matatag sa gitna ng pagsubok. Sa mundo'y mayroon kayong kapihasyan, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Nalupig ko na ang sanlibutan. Juan 16 na oras 33 minuto. Ang bawat pagsubok ay pagkakataon para sa ating pananampalatayang lumalim at maging patotoo. 34. Kilalanin ang ating lubos na pagdepende sa Diyos. Kung wala ako, wala kayong magagawa. Juan 15:5. Ang tunay na lakas ay nakikita sa pusong umaamin na kailangan ang Diyos sa lahat ng oras. 35.
Dalhin ang ebanghelyo sa buong mundo. Humayo kayo at ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilalang. Marcos 16 na oras 15 minuto. Ito ang ating pinakamataas na misyon. Ipalaganap ang pag-ibig at kaligtasan ni Kristo sa salita, gawa, at halimbawa ng buhay. Kung naramdaman mo ang mensaheng ito sa iyong puso, huwag mo itong itago. Ibahagi ito upang maging daluyan ng pag-asa sa iba. Mag-iwan ng komento kung aling aral ang tumama sa iyo ngayon, at hayaan mong ang Diyos ay patuloy na kumilos sa iyong buhay. Manatiling konektado, patuloy na magnilay sa mga salita ni Hesus, at maging liwanag sa mundo sa pamamagitan ng iyong buhay.